Bumalik na ulit kami dito sa perya, mga kaboys. Maaga kasing umuwi ang bayaw ko ngayon. At nabalitaan ko na magpeperya daw. Kaya ayan, ha, libre kami sa lakad. Malayo-layo din kasi to sa bahay namin. Tuwang-tuwa ang mga apo ko at ang anak ko. Kaso wala na namang tao. May liga din kasi ng basketball dito kaya doon nanonood ang mga tao. Sana ako makakuha nito sa blackout bingo.
Wow.
Nag-shooting din ang bayaw ko dito at syempre tumatama. Dami din nilang nakuha dito. At syempre, hindi kami pwedeng umuwi nang hindi maglalaro ang mga bata dito. Lalo ng anak ko, ito lang talagang pinunta niya dito. Palibhasa, hindi na lumalabas ng bahay. Ayan, lampa na ang bunso ko. Oh, may part 2 pa. Cellphone na lang kasi laging hawak eh. At sa slide pa mismo pumapanik. Ayan, tuwang-tuwa yung ate niya. Daig na daig talaga siya ng dalawa kong apo. Ayan, makakapag-slide na rin sa wakas. Akala ko hanggang dapa na lang ang mangyayari. Tuwang-tuwa na yan. Habang andun sila sa slide, naglaro muna ako dito. Pero wala yata talaga akong swerte sa mga ganito. Buti pa sila ate, marami nang napapanalunan. Ako kahit balat ng candy, wala. At kahit lumipat ako dito, wala pa din. Buti pa tong dalaga ko. O ayan, nanalo na naman. Meron daw talagang swerte sa mga ganito at hindi ako yun. 5 piso lang nakuha niyan pero tuwang-tuwa. Itong mga apo ko, boring na. At alam ko maya-maya magyayaya ng umuwi ang mga to. Ang swerte nila ate, ang dami nilang nakuha.
Wow.
Ibinigay na sa apo ko yung bola. Next time ulit, bye!